Morning, Attorney Buko. Ano po ang nangyari po ngayong umaga?
Masasabi lang namin, nag-testify na si Jenny. Si Jenny Ferre.
Okay. So maayos, Maayos naman po.
She testified. Yes.
And so tapos na po yung mga witnesses for TVJ?
Para sa injunction.
Para sa injunction.
Para sa injunction. Tapos na, we'll submit our exhibits na by September 4. September 7 sila naman.
Okay, so mga witnesses naman po nung so kailan po kaya matatapos itong sa injunction na ito?
Within September.
Ah, within September po 'yon. So after po nun, yung pong actual na case na.
Magde-decide muna si judge doon sa injunction.
Sa injunction.
Pagkatapos noon, yung main case na.
Yung main case na yung ano kung magtutuloy po o ano. So thank you very much po, Attorney Buko.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, salamat po. So, iyon po, napanood nyo po yung aking very short interview kay Attorney Buko pagkatapos po nung fourth hearing ng tape at ng TVJ, okay? So, actually, nakita ko din kasama niyang bumaba si Ma'am Jenny Ferre. Kaso, ayaw nang magpa-interview ni Ma'am Jenny. She is a very private person. Hindi ko na din naabutan, no? <laughs> Medyo umikot na ng ganun. So, ang naabutan ko na lang talaga si Attorney Buko. Pero nakita ko mismo si Ma'am Jenny. She was there and sinabi din nga nung abogado na nag-testify siya at sinabi niya yung kanyang side kung ano sa tingin niya yung mga nangyari dito sa awayan ng tape at ng TVJ para sa Eat Bulaga. Okay, so after nung short interview, nakapagkwentuhan pa kami ni Attorney Buko. So pinag-usapan pa namin. Ang hindi ko natanong doon sa interview niya pero napagkwentuhan namin off the camera is yung sa IPO. Okay? Kasi yun nga, like I said, dalawa yung kaso eh. Dalawa yung dinidinig eh. Isa dito sa Marikina para sa copyright at dun sa trademark. So ito yung update about dun sa trademark na issue ah. Na yung Dabarkads, 'di ba, na trademark na final ng TVJ ay ino-oppose ng tape. So totoo 'yon, kinumpirma ni Attorney Buko. Tanungin din natin mamaya kay Attorney Maggie, 'di ba? Para pakinggan natin yung side nila. So totoo 'yon, ino-oppose. So nag file sila tapos nag-pass na din ng sagot yung tape regarding doon sa cancellation ng trademark na final ng TVJ laban sa tape para sa Eat Bulaga na trademark. Okay, so tinanong ko gaano katagal yung sa trademark, it would take between 30 to 60 days, mga ganon. Usually ganon yung period. So mga in 2 months pa natin malalaman kung ano na yung mangyayari regarding po sa IPO, sa trademark, dun sa mga kaso na yon. So yun, at least mas mabilis. Kasi dito sa Dito sa Marikina, medyo matagal yung ano eh. Pero yung sa injunction, malalaman natin by September din. Eh, so yun naman po ang I think nakaset na yan. September 4, yung susunod, they will wrap up the case. Then September 7, doon na magsisimula na yung sa side ng tape. At tanungin din natin mamaya si Attorney Maggie kung tuloy ba yung kanilang mga witness, kung ano ba yung mga plano nila and ano ba to. So, ayun po. So, sa ngayon, yun po yung interview ko kay Attorney Buko. Sa akin, ito, ano naman, tingin ko yung kay Ma'am Jenny, naging maayos naman. And syempre, si Ma'am Jenny, alam naman niya yan. Alam naman niya yung katotohanan dyan. Alam naman niya yung, kumbaga, kailangan lang nila magsabi ng katotohanan. Yun lang yung ilalabas nila dito. And I think, bahala na ang korte kung ano yung magiging desisyon po nila tungkol po sa issue na to. So ayan, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Mamaya naman yung kay Attorney Maggie. So update ko po kayo later. And ayan, at least tapos na yung mga witness galing from the side of TVJ. And yun po yung latest po natin from Marikina. Actually, na ano ko din, napagkwentuhan din namin, nasabi ko din, yung kay Paolo Contis, hindi din nila alam eh. Na dito pala eh, pareho pala eh. Na dito din na korte. Pero iba, kasi family court yata yung kala Paolo Contis, sa kanila regular court. Okay, so dito din pala si Paolo Contis naghi-hearing para po sa kanyang annulment case. So may video din ako dyan, kinuwento ko yung story <laughs> kung paano ko nalaman kanina. So ayun guys, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Ingat po kayo, maulan po ngayon. Maraming baha sa mga iba't ibang lugar. See you po sa next video. Ang next video po natin kay Attorney Maggie. Bye-bye mga Dabarkads.